Napakaganda sa katawan ng carrots. Marami itong benepisyo sa ating katawan. Una, mayaman sa beta-carotene. Pangalawa, mabuti para sa puso. Pangatlo, nakapagpapababa ng blood sugar. Pang-apat, nakakapagpalakas ng immune system. Panglima, nakapagpapaganda ng balat. Pang-anim, nakakapagpaliit ng cancer risk. Pang-pito, nakakapagpabuti ng brain function. Pangwalo, nakakapagpabuti ng oral health. Pangsyam, nakakapagpabuti ng digestion. At pangsampu, nakakapagpabuti ng vision. Yan ang mga katangian na makukuha natin kapag tayo ay kumakain ng carrots at hinahalo natin sa ulam. Pwede rin siyang kainin hilaw o kaya kung gusto mo naman, i-blender mo, na may lalagyan mo ng tubig at inumin mo siya. Ah, salamat po. Thank you for watching.